Oh,
Oh, game na.
Longganisa.
Go, go!
Usapang broom-broom naman tayo, okay? No, nanakaw na motorsiklo, di ba?
Oy, oo.
Nangyayari yan, di ba? Pero patuloy pa rin sa sinisingil.
Oo, oh my gosh. So eto ha, mga dehadong rider, pwede pa bang pagbayarin nga sila? Double pasanin, pagagaanin, kasama si Attorney Buko ng Legal Bato.
Tao po, Mang Larry. Mang Larry, kukunin ko na po yung hulog niyo ngayong buwan sa motor na kinuha niyo.
Ha, eh, nag-report na ako sa opisina ninyo na nanakaw yun ah. Malabo naman kung kailangan ko pa rin bayaran yun.
Eh, Mang Larry, hindi pa po tapos yung kontrata niyo. Kailangan niyo pa rin po i-fully paid yun.
Grabe naman kayo, nanggigipit na kayo ah. Attorney, yung paniningil sa akin ng motor na ninakaw na sa akin, legal ba to?
Hindi ito legal. Ayon sa Article 1484 ng Civil Code o yung Recto Law, ang seller ng motor na binili ng hulugan ay mayroon lamang dalawang choices in case of breach. Una, singilin ang balanse. O pangalawa, kunin o bawiin ang motor. Isa lamang dito ang pwede niyang gawin. Ibig sabihin, kapag nawala o ninakaw ang motor, maaaring mag-claim sa insurance ang seller at mababawi na niya ang halaga ng motor. Hindi na niya ngayon pwedeng singilin pa ang balanse sa buyer.
Attorney, paano kung second hand ko na binili ang motor pero ang unang may-ari ng motor ay may balance payment pa sa shop at ako ngayon ang sinisingil? Legal ba to?
Hindi ito legal dahil hindi ikaw ang nakipagtransaksyon sa shop. Wala kayong kontrata ng shop, kaya walang legal na basihan ang kanilang paniningil sa iyo. Maliban na nga lamang kung lumagda ka sa isang deed of assignment at sinalo mo ang responsibilidad ng pagbabayad ng hulog sa balanse mula sa nagbenta sa iyo ng motor.
Attorney, may motor akong nabili pero may nakapagsabi sa akin na nakaw pala ito. Anong dapat kong gawin?
Kapag ikaw ay bibili ng kahit anong bagay, dapat may deed of sale ka at ang seller ang registered owner ng binili mo. Kung nabili mo ang motor sa isang tao na hindi naman siya ang registered owner nito, maaari nga na nakaw ang motor at pwede kang makasuhan ng paglabag sa anti-fencing law na may parusang multa mula 12,000 hanggang 20,000 at pagkabilanggo ng 5 taon hanggang 20 years, depende sa halaga ng bagay na ninakaw.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.